Viva Artist Mary Joy Santiago pinaiimbestigahan matapos ipagyabang ang kanyang H P G Escort. Pinaiimbestigahan ngayon ang Viva Artist na si Mary Joy Santiago matapos ang pagmamayabang na mayroon siyang H P G Escort para lamang hindi ma-traffic. Matapang rin niyang sinagot ang mga netizens na bumabatikos sa kanya. Mainit na pinag-uusapan ngayon sa social media ang Viva Artist at TikTok influencer na si Mary Joy Santiago matapos magviral ang kanyang Instagram stories nitong linggo. Makikita sa kanyang Instagram stories ang larawan na kinunan niya sa loob ng kanyang sasakyan kung saan makikita ang pagkakaroon niya ng Highway Patrol Group Escort. Sa caption, ipinagyabang ni Mary Joy Santiago ang pagkakaroon ng partner na mayaman na kayang makapag-hire ng H P G Escort para lamang makaiwas sila sa traffic. How can I settle for less when my husband hired a H P G escort para lang hindi ako matraffic sa pupuntahan ko? Ibinida rin niya ang pagkakaroon ng driver at sariling sasakyan. Kaagad naman itong umani ng mga negatibong komento mula sa mga netizens dahil hindi naman tama na gamitin ang H P G para lamang makaiwas sa traffic. May mga nagtatanong rin kung sino ang tinatawag ni Mary Joy na asawa na kayang utusan ang H P G. Kaagad ring naglabasan ang mga haka-haka na baka kumabit ito si Mary Joy Santiago sa isang mayaman at maimpluwensyang politiko kaya ganoon na lamang ang pagmamayabang niya. Samantala, kaagad namang nagbigay ng matapang na buwelta si Mary Joy Santiago sa mga taong nang intriga sa kanya. Matapang na pahayag ni Mary Joy Santiago, so my I G story went viral. I am a politician, other woman daw and kabit. Lol, kasal po kami. Napost ko na din po siya, come on, since are only collecting info on socials. Why not extend your skills and find out yourselves if your opinion is the truth? Or maybe your opinion satisfies your needs for drama. Hindi naman nilinaw ni Mary Joy Santiago kung bakit kinailangan pa niyang eskortan ng H P G personnel at kung saan siya papunta sa araw na iyon. Samantala, nagsasagawa na ngayon ng investigasyon ang Highway Patrol Group ng P N P upang malaman ang buong detalye kung bakit kailangan ni Mary Joy Santiago ng eskortan ng isang H P G personnel. Nais umano nilang malaman kung ano ang kwento sa likod ng pangyayaring ito. Iginiit din nila hindi nila tinotolerate ang mga ganitong uri ng pang-escort para sa mga civilian at lalong-lalo na para sa personal gains. Maaari rin umano nilang kasuhan ang mga individual na nagbabahagi ng mga malisyusong impormasyon patungkol sa kanilang grupo. Matatandaan na unang naging laman sa mga usap-usapan sa social media si Mary Joy Santiago matapos maturong third party sa hiwalayan noon ni McCoy De Leon at Elisse Joson.
Kung nagustuhan mo ang video na to, huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe para lagi kang updated sa mga bagong videos ko. Salamat!